Ang tatalimang uh, senador sa Supreme Court ruling laban kay Vice President Sara Duterte aabot sa labing siyam hanggang labing ayon yan sa isang mambabatas. May mga balita dyan si Bombo J C Galvez.
Inamin ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na nasa supermajority ng mga senador ang tatalima sa desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Estrada, base ito sa ipinapakitang body language at mga pahayag ng mga senador na dapat sundin ang ipinag-uutos ng kataas-taasang hukuman.
Sabihin natin, to abide by the ruling. Okay?
To abide by the rule.
Mga nineteen, nineteen to twenty. Karamihan ng mga sentimento ng kapwa senador ko is to abide by the ruling of the Supreme Court.
Ayon pa sa senador, sa Agosto sais ay nakatakdang pagbotohan ng Senado sa plenaryo kung igagalang ba o hindi ang desisyon ng Korte Suprema kahit hindi pa lumalabas ang pasya ng Korte sa motion for reconsideration ng Kamara. Gayunpaman, posible pa rin umanong ipagpatuloy ang impeachment case kung sakaling baliktarin ng Korte Suprema ang nauna nitong desisyon at hindi tuloy ang ibasurang kaso laban sa Vice Presidente.
We will already decide on August sixth whether to abide or not to abide. Pagka, if you abide by the ruling of the Supreme Court, technically, it, it's tantamount to dismissal of the case. No, not a, not as an impeachment court. Da- dahil we will never convene again as an impeachment court baka, dahil wala na nga kami jurisdiction.
Nanindigan naman si Estrada na hindi siya lalagda sa pinaiikot na draft resolution ni Senador Kiko Pangilinan na humihiling na muling repasuhin ng Korte Suprema ang naging hatol nito sa articles of impeachment laban kay V P Sara. Sa naturang resolusyon, apat nang lumagda, sina Senator Risa Hontiveros, Bam Aquino, Tito Sotto at Pangilinan. Paliwanag ni Estrada, kahit maganda pa ang pagpapaliwanag nila, masusunod pa rin anyang Supreme Court. Maliban na lamang kung maghain ng motion for reconsideration ng Kamara at mabaliktad ang desisyon at doon lamang sila tatalima.
Because ang sabi ng Supreme Court, it is already executory. Alright? So we have to abide by the ruling of the Supreme Court. Sabi ng Supreme Court, sa desisyon ng Supreme Court, ang sabi ng Supreme Court, the Senate has no jurisdiction already. Dahil unconstitutional nga yung final ng, uh, ng uh, House of Representatives. So we do not have any jurisdic- jurisdiction anymore. And the Senate will not uh, convene as an impeachment court because we do not have any jurisdiction anymore.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.